Ito din ang nilalaro namin, no, uh, nilalaro namin noon. Itong Julin. Ayan. Noong noong panahon. Pero sa panahon ngayon sa mga bata ngayon, wala na yung uh, ganito.
Hmm, nauso na.
Hindi na yung uso. Sa panahon ng mga kuwan yan, eighties. Yan.
Eh, malingaw sila ani.
At saka ganito, mga text. Noong panahon nito, meron. Yung mga bata kami. Pero sa mga panahon ngayon ng mga bata ngayon, wala na. Ang nilaro ko ng mga bata ngayon, mga kuwan, mga Mobile Legend.
Ah, sige.
Ito, Lastiko. Wala na na ito. Ang mga bata yun, mga adik na sa mga Mobile Legend. Yan.